Eh, hindi po, lalaki.
Tumati?
<laughs>
Hmm.
Nakalimutan ko, sir. Hindi na, hindi ko naman kasi, ah, uh, siguro.
Johnny?
Naka-orange siya, sir.
Kamusta naman ang mga kaklase mo?
Nagbe-video ako, sir.
Nasaan na sila?
Sila, Jessa.
Oo.
Yung iba sa may trabaho na sila din.
Kagabi naka-online si Johnny sa Facebook ah.
Ano sabi niya sa'yo, sir?
Hindi mo ko nag... Hindi ko magala ayaw eh.
<laughs>
Si, tsaka si ano, tsaka si...
Natatakot na kaya yun sa'yo, sir?
Ha?
Natatakot na yun sa'yo.
Bakit?
<laughs> Wala naman.
Ba't natatakot? Tsaka si ano?
Baka daw kasi lokohin mo siya. <laughs>
Sino?
Si Jessa.
Lolo ko eh.
Tsaka sino, sir?
Si Butan.
Ah, si Brutal. Nagkasakit yun, sir, yun na dengue.
Sino?
<laughs> Si Brutal.
Butan.
Kagagaling niya lang ngayon.
Ano trabaho nila?
Yun sila, wala yun, sir. Si Jen, tapos sila Christina, yun lang yung may mga work ngayon. Sila naghahanap pa sila.
Sinam,
Christina Fernandez.
may trabaho na? Si Butan, wala ba?
Wala ba?
Akala ba sa munisipyo?
Ayaw niya.
Bakit?
At saka sa munisipyo, dapat si ano eh, si Jessa, ayaw ni Jessa eh.
Di ba natin sila sa munisipyo?
Oo, yung lolo niya kasi doon. So, ayaw niya eh.
Oo. Bakit?
So, alam sir.
Ganun.
Kamusta mga estudyante dito, sir?
Oo, mga yan. Comtech.
Comtech, mga Comtech, sir.
Ay, Comsci yan, ano, Comsci.
Mga Comsci. May four years ba dito, sir, na Comsci? Wala.
Next year pa.
Ah, next year pa.
Grabe. Wala kang pasok ngayon.
Wala na. Bukas wala na rin akong pasok.
Bakit? Wala ka na mapasok mo.
Sa September, ay, sa katapusan, midterm na rin sir namin.
Tapos sa exam mo. Hindi ko maano yung mga assignment mo. Hindi ko masip. Nga ba kasi mo sa assignment mo eh.
Hindi, okay. Okay lang yun, sir. Tapos na yun eh. Ano, may balak ka ba, sir, dun? Pumunta?
Oo, eh, kaso, tapusin ko muna itong uh, work dito. Ito muna, ano.
Kaya nga. Eh, paano yun? Yung sinasabi mong resume, ipapasa ko ba?
<clears throat> Iyo, paano ba yan? Eh, email ko na lang sa'yo. Pwede ba yun? Pwede ba doon online email?
Hindi ko nga, hindi ko nga makita. Wal, ewan ko lang. Kasi tiningnan ko rin yung site nila, parang wala.
Ano daw ba? Open ba sila?
Oh, open daw sila. Sinabi ko rin sa professor namin, sir, off, oh, off, on.
Ano sabi ng professor?
Magpasa lang daw ako dun sa pinaka ano namin. Yung sinasabi mo, sir, ano yung sinasabi mo, sir?
Academic affairs.
Oo. Parang hindi naman ka-academic yun, sir.
Bakit? Ano ba?
Eh, loko-loko rin yun, sir.
Sabi, seryoso mga mukha ng mga tao dito.
<laughs>
Babae, lalaki, yung pinaka-president, seryoso mukha. Yung babae, yung guidance counselor, seryoso.
Hmm.
Yung academic na mukhang chick boy yata, ewan ko.
Ewan ko dun, sir.
So, ilan ang teacher niyo doon?
Teacher namin. Ayun nga, sir. Dahil sa... Meron ako isang teacher, ang dami niya tinuturo, N S T P, salesmanship, marketing. Halos lahat na pera lang din sa mga mathematics na ano.
Philosophy, meron kayo.
Philosophy. Tapos na ako dun dito, sir.
Ah, hindi, meron kayong philosophy doon.
Meron, sir.
Sino nagtuturo, babae, lalaki?
Bakla. <laughs> Bakla, sir. Minsan kaya, sir, ano, dahil sa, di ba, ang daming subject niyang inaano, nawawala na ng professor, hindi napapasukan yung ano.
Bakit?
Eh kasi nga sa kulangan ng schedule din, schedule sa professor dahil marami nga siyang hinahawakan.
Ah, so kulang kayo ng professor.
Hmm.
Hindi ka nag-text na pupunta ka.
Nag-text ako, di ka nagre-reply, sir.
Kailan?
Lagi lang ako nang text sa'yo, di ka nagre-reply.
Anong smart ba? Eh, bago na number ko eh.
Mm-mm. Ba't ka nagbabago, sir?
Eto. Kasi nag-inactive. Yung isa, nag-inactive SIM card. Kaya, ewan ko ba?
Bakit? Anong ginagawa mo, sir? Ba't naman ako kahit five years na yung ano ko?
Ewan ko lang. Kaya nahirapan ako. Kunyari,
Sabi ko, bakit kaya to si sir di nagre-reply lagi?
ito yung number ko.